Hi! Kahit hindi nakatapat yan.
Happy birthday, Happy birthday, Tita Wela.
Ah. Happy birthday, ayan, birthday. Tara, tara, let's go. Kaya mahalaga talaga.
Mamaya.
Mag-aakay ka kahit hindi kita.
Ilang? Hindi.
Ako po si Kuya Jimsy. Isa po akong uh, certified caver or isang cave master. Sino po rito ang uh, nakapasok na sa ibang kuweba?
Ako, ito. Ayan, sa Banahaw.
Sa kuweba ng misis. <laughs> Ang pangalan po ng kuwebang kakapapasukin ninyo is Cathedral Cave, na kung saan ang inyo rin Kuya Jimsy ang nagbigay nito ng taguri at nagrehistro dito sa D E N R. Pinangalanan ko siya ang Cathedral Cave kasi sa dulo ng ating pamamasyal o sa dulo ng ating pag-explore, makikita nyo para may altar. Then para din siyang may mga santo o yung mga birheng ng kuweba o yung tubig. Kasi yung tubig na makikita natin sa loob ng kuweba is inumin nyo. Kasi uh, ano amin po itong pinatesting sa U P L B, every quarterly pinatitesting namin sila yung tubig. Lumabas po ito na one hundred percent pure alkaline water.
Okay, let's go, let's go.
Papatrok na.
Ito po ang daan papuntang Cavinti Underground Cave. Together with me, vlogger.
Pag mo nga dyan iloko.
Ha?
May, may pagka
Bag? Wala, bulsa lang.
Teka lang ha, tatawid muna kami. Teka lang, teka lang.
Yeah!
Tingin ko
Oh, nahulog si Jamir, oh.
Oh, tumatawid po kami sa...
Oh, vlogger. <laughs> May vlogger doon, oh.
Patay mo! Namin! Up! Up!
Oh, inaalog ni Jemmy, oh, inaalog, oh.
Papunta po kami sa kuweba.
Ano? Gawin.
Tapos na bale.
Sana.
Cavinti.
Cavinti.
Cavinti Cave.
Cavinti Cave. Kaya wag kong... Ano?
Underground Cave. Tayo na sa beach. Tayo na ang mag-swim. Vlog ulit, Kyong. Salita ulit, salita.
Oh, tumatawid kami sa pangalawang tulay.
<laughs>
Papunta sa kuweba.
Adventure!
Yes, magandang gift sa birthday ko. Nakapunta kami ng Cavinti. Makakapunta kami ng Cavinti Cave.
Malaking gastos ko sa'yo dito ngayon.
Kita nyo naman, sabi, six fifty.
Oo nga.
Sa
Dodose naman tayo.
Hook! <laughs> Konting lakad.
Oh, may ilaw na. Oh, turn on the lights na daw. Yes. Totoo, gumaganyan talaga yung sombrero ko.
Ito na! Nung pasok namin dito eh, nandiyan ang tubig, lampas niya sa kawayan. <laughs> Nung dating tourist police. Uh, Lagi nababasa, kaya madulas.
Lumot na, lumot.
Watch your step.
Malalim.
Stalactites.
Ayan, ayan, ang ano, ano tawag dyan?
Stalactites and stalagmites. At tugtog.
Gagapang yata tayo. Palapang to.
Oo na.
Ay, dito daw ako, picture ah.
Oo, sige, sige.
Stalactite.
Wala na nga.
Stalactite. Stalagmite. Yung nasa baba.
Sama ang dalawang timero.
Ganun ka, be, ganun.
Oh?
Ya, yan.
Oh?
Oh, nahihiya pa eh. Kitang-kita niya ang mga bat. Ang dami.
Ah, pati po itong likod nito.
Lumilipad-lipad.
Yung likod niya, nasa kuweba, may kasama isang kuweba.
Mga
Doon ang daan. So, siya po yung tumigas na iron pyrite. Tubig po siya tumigas.
Yan ang ginagawa ng ano.
Ang tawag po namin dito is uh, Fountain of Youth.
Fountain of Youth.
Inom tayo.
Pwedeng uminom.
Oo, nasaan yung ano, yung bata niya?
Ah, inom habang ano, picture. Ito, Fountain of Youth daw. Nga nga ka na ka na nga. Kami ng mga kata. Sige, pwede mo humawak sa baba.
Parang kakababa mo lang sumutubig.
Baba mo na, baba mo. Tapatan mo na ano. Tapat sa ano.
Yun sir, pagkatapos ng
Lalagyan ko doon. Masarap, Rolly.
Tubig lang. Picture mo ako, ano yun ah. Ah.
Kunin mo yan.
Mm.
Lasang. Lasang. Tapos yung mga Sir, picture.
Yan, gamot.
Stalactite. Walang mga hugis.
Hoy, ba't ka dyan, kuya? Ba't ka dyan?
Mamaya lalagyan ng light.
Ay, napindot mo siguro.
Ilaw. One, two, three. May na ila. Open! Ay, ba't kayo lang?
Okay.
Tiles terraces. Ay, hindi, diretso lang.
Gusto niyo magdala kayo pag bata pa kayo.
Dito medyo marami.
Ah, sarap!
Tatawa ka na kayo sa akin.
Malamig ba tubig?
Malamig! Sobra dito.
Ah, kapraso lang pala to.
Oh.
Kala ko mahaba.
Ah, malamig. Malamig kasi. Okay, gaganon ka, malalim daw.
Lalo ko pa ako.
Ah, kung mapapansin nyo, mababa. Pero sa kabila is mataas na uli, ano. Kaya tayo may suot na helmet, masukuman tayo, pwede ano. Kaya lang pagdating natin sa kabila, huwag tayo kagad tatayo. Kasi may nakabang na stalactite ano.
Okay.
Sir, sama tayong dalawa. Sige, go. Sinidad naman tayo.
Kaya ni Tito.
Nako! Go! Okay, oh. Lalo na.
Ikaw.
Papahuli na tayo. Ano cellphone? Hindi, saglit lang naman to eh.
Hindi ba pwede sa kabila?
Uy! Huwag na tatayo agad.
Dito tayo sa banda rito.
Ito ang pinagtatakbo ng stalactite, stalagmite.
Yun ano.
Ganda ng pearl.
Wala akong dalang short. Mawa.
Ah, sige, natin po. Object. Tingnan natin sila.
Huwag naman ganyan ang kamay mo.
Okay, ready? Okay, ready? One, two,
Abakuha ko din eh.
Ayan yung ano, ito, Chong. Yung sa labas.
Kay... Kay...
Yung sa labas na underground, ayun yan.
Sa labas?
Yung tarpaulin sa labas. Ah! Ayan yung tarpaulin sa labas.
Tarpaulin po sa labas. Pwede po kayo mag-picture doon sa taas.
Doon, Chong, sa pinakatuktok. Chamber! Starlight. Picture, Malen!
Sir, yun ang picture nyo yun.
Hmm.
Yan yung uh, parang ivory.
Ivory.
Hmm. Kulay Hmm.
Puting-puti, no? Ah, grabe, ayun, ang laki ah. Ano to? Grabe, laki. Ito to mga putik dito. Kaya pinapahid ko sa mukha. Ito, ito, ito.
Ah!
Kaya yun yung ngipin ng kuweba.
Ah, ang galing ah. Nangingipin, oh. Punta ka doon. Dito ulit kami. Ano? Hindi, dyan na, bibidyo ko kayo.
Dito kayo dalawa.
Video ah. Chong!
Yun na lang
Chong! Ayos, ayos ah.
Saan kayo bibidyo ko kayo? Meron bang na no, no? No, no. Parang malabo.
Ano, isang ko ah.
Oh, mananalo na sa jacket ko.
Oh, buhay gapang yun. Walang gapang yun. Kaya bilis kumakanta.
Ikaw na, dali!
Sulatin. Kaya tayo nakasalubong.
Tawa si Jamil. Alam mo na yan, Jamil.
Lakas mo, Mir!
Masaya ba
Opo, masarap. Sarap. Lalo na sa falls.